Dito sa San Andres Elementary School, nagtanong-tanong ako sa mga guro kung sino ang estudyante na pinaka nangangailangan ng tulong. Siya si Daniela. Siya ay isang grade five student.
Pumukaw ang aking pansin sa batang ito.
Dahil sa kanyang kasuotan, makikita mong siya'y simpleng tao lamang. Sariwakwakan na!
Size ano yan? thirty-two? Ito, nagsisipag-sipagan, no? Mag-video ng ano. <laughs> Ano daw siya mag-sponsor?
Dahil may mabait tayong sponsor para kay Daniela, agad nga kaming tumungo sa palengke para bumili ng t-shirt, sapatos, medyas at tsinelas para kay Daniela. Dito nga ay naabutan tayo ng mga solid followers natin. Buti na lang lagi akong may dalang sticker. Kaso ang nakakalungkot ay paubos na. Yung ibang followers nga natin ay gusto yung may mukha ko pa. Ako nga po pala ay nagpapasalamat sa inyong suporta. Pero ngayong video ito, mas nagpapasalamat po ako kay Madam Willie Valdez de Guzman. Arigato gozaimasu! Pumasok na nga din pala kami dito sa school kung saan nag-aaral si Daniela. Pagkadating ko nga pala sa room nila Daniela ay naabutan kong nag-aaral sila. Kaya naman hinintay ko muna ang break time nila. Nakita ko nga na naman na suot-suot pa rin ni Daniela ang kanyang tsinelas. Kaya naman sa kanyang katabing kaklase ako ay nag-as.
Kaklase mo ba si Daniela?
Hmm.
Kamusta naman siyang kaklase?
Mabait, tahimik, matalino.
Matalino din? Pero mas matalino ka? Mm. Pag nagre-recess kayo, may pagkain ba siya? Minsan wala.
Binibigyan na lang po namin kapag wala.
Yeah, bait naman. Sige, sige, thank you ah.
Ay, si Daniela, mabait yan. Pagka may ganyan na kwan, nagbibigay, palagi siya ang napipili. Kasi nga, wala namang trabaho yung nanay niya, tapos may kapatid siyang maliit.
Talagang kapos po sila.
Talaga. Makikita mo yung bahay naman nila.
Hello po. Magandang umaga po, ma'am.
Ay, hello! Ito pala yung idol ng bayan, Sariwakwak.
Hindi po.
Good morning.
Ah, may tatanong lang po sana ako.
Ah, sige, anak. Ano ba yun?
Di ba po parang naging ano kayo, advisor kayo ni Daniela po? Nung grade four?
Oo, ako yung advisor niya nung grade four. Ano ba yun, anak?
Ah, kamusta naman po siya na ano, estudyante po?
Mm, si Daniela ay isang marunong na eskwela, estudyante. Yun nga lang, ka- in fact, honor siya. ah, pang, I think pangalawa siya or pangatlo.
Hmm. Hmm. Matalino po pala, no?
Mm, marunong. Kahit na sa kabila nung Siguro masasabi natin na hirap o hindi siya masyado so yung ibang bagay hindi niya nagagawa o halimbawa sa project hindi siya nakakapagpas pero talagang marunong siya.
Hmm. Ay, ganun po. Pag sa mga financial po, ganun.
Oo.
Talagang bitin po.
Oo, pero ano naman, yung nanay kasi niya is very supportive, yung 'pag may trabaho rito andito kahit may kilig-kilig yan na bata, so andito siya.
Hmm.
Halimbawa mass work, yun.
Ano pong nakikita nyo kapag ano po, kunyari dati nagre-recess sila, may, siya po, kumakain or ano, andun lang sa upuan?
Siya naman paminsan-minsan na nakakabili naman siya, pero kasali kasi siya sa feeding kaya talagang isinali namin sa feeding para magkaroon nga siya ng araw-araw na baon, gano'n.
Hmm. Opo.
Then minsan kasi ay yung totoo <laughs> binibigyan ko rin minsan 'yan ng ano niya, pangbili ng pagkain niya. 'Pag nakita ko na nakaupo lang do'n yung mga eskuwela ko kasi no'n 'pag may nakita ako na para tinatanong ko 'yan, sino ang hindi nag-agahan, sino ang walang baon, ta's yung nakikita ko nakaupo lang, so minsan binibigyan ko rin sila at isa nga si Daniela do'n.
Hmm. Thank you po. Anong pangalan mo?
Daniela Pijames po.
Daniela Ames?
Opo.
Hmm. Ilang taon ka na?
eleven years old po.
Kalit pala ng boses mo, no?
Opo.
Mukhang maliit nga siya, babe. Wala kang sapatos?
Wala po.
Yan lang ginagamit mo sa school?
Opo.
Hmm. Damit mo, wala kang mga white t-shirt na ano, pure white?
Meron po.
Palda, ala.
Meron po.
Nilaban din.
Opo.
Kapag uwian, naglalakad ka lang pauwi?
Opo.
Malayo ba yung uwian niya?
Opo.
Pag ano, umuulan, paano yon kapag pauwi ka?
May dala po akong kapote.
Nagkakapote ka?
Opo.
Payong wala.
Wala po.
Hmm. Ano, umuwi ka ba pag tanghali o dito ka na kumakain?
Kumakain na po ako dito.
Dito na din, nagbabaon ka.
Opo.
Anong inuulam mo?
Gulay po.
Gulay?
Opo.
Walang karne?
Wala po.
Malakas ka ba kumain? Hindi.
Hindi po.
Hmm.
Medyo po.
Diyan ka lang ah, wag kang ano ah.
Opo.
Wag kang, tignan mo lang si ate doon, no. May kukunin lang ako. Ah, sis. Inga, isukat mo nga. Ito, sukat mo to. Okay lang yan.
Opo.
Sakto lang, no. Lalaki pa naman yung ano mo eh. Ayos lang, no. Tapos, may medyas ka din, no. Tsinelas, para may pangpalit ka ng tsinelas mo. Tignan mo nga kung ano, alis mo nga yan. Kung sakto sa'yo.
Okay lang. Tapos meron kang mga white t-shirt. Lalaki pa naman siya. Isukat mo nga. Sakto lang, no? Hmm, sakto lang, no? Tapos may pera ka pa. Alisin mo na yung damit mo. Mainhin siya. <laughs> Mainhin masyado. Parang malambing yung boses niya. Ang pera mo, uh, two hundred. Pambaon mo, pandagdag mo sa baon, no?
Opo.
Tapos bibigyan pa kita ng, yan para sa ano yan, galing sa sponsor, lahat yan. Tapos ito, para yung galing na dito sa akin. Tama. one hundred, two hundred. Anong masasabi mo sa ano, uh, sa mga gusto pang tumulong?
Maraming salamat po talaga kasi kung po, maraming nagbibigay po sa akin ng mga tulong.
Hmm. May gusto ka pa bang bilhin?
Wala na po.
Kumain ka na ba sa Jollibee?
Hindi pa po.
Kung may magbibigay ng pang Jollibee natin, kasama ko, no?
Opo.
Ah, sige, ganun na lang, no? Ang masabi mo ulit sa mga ano, sa nagbigay, kay Madam Willie.
Salamat po sa inyong lahat.
Sige pa.